Welcome to my channel. Please remember to subscribe, like and share.
Hi guys! Good afternoon po or magandang araw po. Guys, GOMO update lang po tayo ngayon. Guys, sobrang mahal na po ng GOMO promo guys na unli data for 30 days. Naging 699 na po siya guys or 700 na po guys. So let's check this out guys. Tingnan natin sa kanilang GOMO app. Kung totoo nga ba na 700 na po yung unli data nila for 30 days. So, mag-login lang po tayo sa kanilang application. And then, after that, mapupunta po tayo sa kanilang dashboard. Grabe, from 599, naging 699 siya guys. 700 na po talaga guys. Pero sulit naman po siya guys. Kung ang area niyo ay malakas yung signal. Kasi yung iba nga, 1K na halos yung mga fiber nila na binabayaran buwan-buwan. So para sa akin, sulit pa rin ito guys, kahit 700 na siya guys. Malakas naman po sa amin ang signal guys, sa aming area. So next lang po siya guys. Next, next nyo lang po yan guys. Tap next, next, and then click lang po natin ng shop dito sa may bandang ibaba. Click shop. Yan. So, as you can see guys, unli data for 30 days is now 699 pesos. Grabe, mahal na siya guys. Sobrang mahal na guys. Mahal na talaga siya para sa akin. Thanks for watching! Please subscribe to my channel. Mahal na siya kasi wala akong pera. <laughs> So, subscribe na tayo mga ka-GOMO fam. 19 to 20 po ang promo na to. Bye! Thanks for watching!